Janelle, happy birthday! Happy birthday! Enjoy your birthday. Ang galing-galing mo sa work mo at pagbutihan mo pa lalo at saka sa pag-aaral. Thank you.
Binati nina Jericho at Janine Gutierrez ng happy birthday ang batang gumanap bilang Camila sa teleseryeng Lavender Fields.
Love you! Happy birthday! Thank you sa cake!
Her birthday next week. Say happy birthday!
Thank you po. <laughs> Ah, say thank you!
Sa naganap na Christmas family get-together ng mga Gutierrez, spotted naman si Jericho Rosales na kasama nila.
One, one, one month versus thirty days minus versus four days.
Nakisabay at nag-enjoy din si Jericho Rosales sa kanilang palaro habang nakaupo katabi si Janine Gutierrez.
Ito na ang category. Sanlaan sa Pilipinas. <laughs> In three, two, one, go!
Napakaganda talaga ni Janine palabati ito sa mga taong nakasalubong niya. Bigay ngiti habang naglalakad sa isang mall.
Oh, thank you, thank you. Merry Christmas. Salamat.
Ang galing ng arte. Ba't di ka nakakairita dito? Sanay ako nairita sa'yo, be. Thank you so much.
Katuwaan naman ni Jericho Rosales ang sumayaw. Naka-white t-shirt at black shorts at rubber shoes ang suot nito. Kahit hindi masyadong seryoso habang sumasayaw si Jericho, nagagawa pa rin niya ang mga steps ng sayaw. Magaling pala talagang sumayaw si Jericho. Nakakatuwa lang at ang ganda panoorin ng timing niya sa pagsayaw, nagmukhang bagets pa rin ito. Samantala, ganap naman ni Janine Gutierrez habang nasa gym at nag-exercise at may buhat-buhat na mabigat. Napaupo na lang ang dalaga pagkatapos, makikita sa mukha nito ang pagod pero nagawa pa rin ngumiti.
Two, three.
Ang ganda ni Janine Gutierrez habang nakaupo sa sofa, nakasuot ito ng sleeveless green long dress.
Kayo naman.
Cameras rolling! In five, four, three, two.
Narito naman ang mga iilang behind the scene taping ni Janine sa Lavender Fields kasama sina Jolina Magdangal at iba pa.
Good morning!
Hi, Iris!
Good morning.
Hello, hello.
Hi.
Oh my gosh, I have something.